Up, mayong adlaw diha sa inyong tanan. So naaday ko diri sa lugar sa Cebu. Kuan sa Tabugon.
Tabugon.
Diri sa MNA Farm ni Ma'am Tamaring.
MNA Farm.
Ay, grabe ka nindot diri, ah. Oo, di ba? Daghan kig mga hiniktan diri. Nya, unta, unta, hiktan pud ka. <laughs> Uy, uy, uy. Yun.
Napapauhay ka.
Laki.
Anong nga stag at sa pambreeding?
Uwi tayo. Kuya, salang ko na yan. Eh, September galing ako sa US.
Ah?
Salang na.
Pero ikaw muna sasalang sa US.
Ako muna.
Ano salang?
<laughs> Ano, gig?
Marami ka ng baon na English.
Yes.
<laughs> Yes.
Napapauhay ka.
Laki.
Hindi, makaila po day ka anad unsa nga klase nga ano.
Yes, kay during mag-vlog mi Ma'am Aids, moingon man ang akong husband, this is Black Kelso, this is Dome, this is ano, tuduan.
Grabe. Nga memorize po ni nimo.
Tuduan ko niya eh. Pero ako ba dili ko ano sa ako gyud husband. Tungod sa vlog-vlog, ma'am.
Lagi grabe, grabe ka humble guys. Dako kay ilang ano. Na si Elias lingaw kay oh. Kaganahan big manok si Elias. Oh. Kusog kay tari, kusog kay ano. Sweet tuloy ka Elias no. Tungod paborito din yung mga manok. Grabe. Ikaw na sweet na pagkain ng manok na lang. Tama ba?
Baboy ra akong suduhan.
<laughs> Grabe ka kadaghan no. Ikaw hilig sa kag manok abs.
Kuan, uglutoon na ma'am.
<laughs> Lagi lami kay ng manok Bisaya. Di ba manok Bisaya na po kay di ba kaning lami kaning bihag ba di ba no? Or ano ba? Naman. Pero dahil manok dito sa inyo ha po, di ba? Ako ano ilang ano eh. Imagine pila ka manok 5,000 na memorize nila. Number number.
Gani. Dito na ikaw mama ka. Oh. Grabe ang pahimo ani kay.
Uno sulit kayo ha? Lano? Sulit kayo eh. Grabe ha.
Ang labor pa lang ana, 1.4 na sa tao maghimo duha ka adlaw. 700 mga adlaw.
Hala no? Eh, pwedeng daghana.
Kana akong gamitan. Ay, Black Kelso man.
Wow, tagaan niya si Elias og manok. Grabe kabuutan ni. Tagaan ba yun niya business si Elias ganun ha? Para pang business. Grabe ka, ano, generous ni si Madam Yuli. Ug iyang bana, grabe kabuutan.
Dito oy. Mamaak man na dyan.
Napod di mamaak nga ano? Ah, nana din na. Hala, OMG.
Gikan nag-upa. Gikan daw nag-upa. So gikan nag
<laughs> Mao ba nga na din ako magupa? Alam mo?
Dito sila gikan nag-upa. Unya pag guniton gyapon ko nimo ana.
Ya, usa naman na.
Ah, ako daw nag-uwag ang manok.
Ayaw lagi naghasula ang wa pa nahuman.
Mao, oh, nagpakan siya.
Ako pa ako niya.
Sige. Basta si man is kay Junli gadunol nimo.
Padung na beto diri ron.
Ba't mo binigyan Junli? Alam mo mang maldito.
Nabunalan man ko, sir.
So napoy buotan nga manok, napoy kuan.
Ate, padung mo action te. Ala
Kani kang Elias, butan ni, butan.
Mag-video mi. Ay lagi.
Butan ni.
Ay gi padulang naong mama.
Oh, ayo dool. Ah, musabong di siya.
Malayo lang gamay ana. Ahaw, ay sa mo ah.
Ako pinulong manok to ha.
Guys, ako papilion lang si Elias, guys, kung sa iyang ganahan kana bang Ewins White o Black Kelso. Pista.
<laughs> Okay. Ah. Hala, ada lagi mamaak daw siya. Hala.
Kabuno na to.
Kalima na. Kalima.
Kalima na pala yan. Ito yung pinaka, ano, na maraming ano. Dami na patay.
Lima.
Iyon.
Tatlo.
Oh!
Tatlo na yan. Ito lima. Always champion yan.
Pero yung may-ari nito, ilan na nabuno sa may-ari?
Isa.
Isa pa lang Yung may-ari, nakabuno na, wala pa.
Apat sa akin. Ito.
Yung may-ari, <laughs>
Ay.